Yo, what's up, what's up po mga paps, mga idol. Isang mapagpalang araw po muli sa inyo lahat dyan. Nawa po tayo nasa mabuting kalagayan sa mga sandaling ito. At again, welcome back again to my YouTube channel. At isa na naman po ang video vlog ang i-share ko sa inyo sa araw na ito. At pagpasensya nyo na kung matagal ako hindi nakakapag-upload dahil busy po tayo sa ating mga priorities sa buhay, sa church, sa family, at siya ang ating inuuna. So again, about kay Flash, kung ano man yung bagay na pwede kong baguhin, ay pwede ko lang i-share sa inyo. At maging dalaw yan lang tayo ng impormasyon para po sa mga nais pong mag-DIY at gumawa po ng kanilang sariling flash at mag-alaga po sa kanila. At huli po ngayon, nais kong bahagi sa inyo na dati na ako nagbalak na magpalit ng clutch cable. I-convert ko siya sa hydraulic clutch. So again, shoutout dyan sa mga kaibigan natin na ka-plus na nagpayo rin sa akin dito. At sabi nila na mas okay nga daw mag-convert na lang tayo ng hydraulic clutch. Unang-unang nakagawa ito sa grupo namin ay si Pops Paul. Shoutout sa iyo, Pops Paul. Alam ko, ikaw yung kauna-unang gumawa sa plus natin noon, sa flash mo. At salamat sa mga advice mo at mga payo mo pa paano gagawin. At sa mga kaibigan po natin na napagtanungan din natin na nag-convert na ng hydraulic clutch. At nais ko lang ito ibahagi bilang gabay din po sa inyo. At wala po tayong nais patunayan dito. At wala po tayong, hindi po ako nagmamagaling sa lahat. At lagi rin po ako nagtatanong sa mga may alam at sa marurunong bago ko gawin sa aking flash. Again, muli po mga flash, huwag natin patagalin to at samahan ninyo ako sa pag-convert ko ng aking clutch cable into hydraulic clutch sa flash na ito. Siyempre, babaklasin ko muna siya at papakita ko sa inyo ang lahat at kung ano man yung kakayanan ko pakita sa inyo para makatulong sa inyo para kung gusto nyo rin mag-DIY o gumawa ng inyong clutch cable o i-convert sa hydraulic clutch, alam nyo nang gagawin ninyo. So ito nga pala yung aking mga nabili. Ayan. So isang set na siya, set assembly, lever, complete na siya, left and right, sa right, sa brake lever po niya sa right, at yung left niya po sa, yan, assembly na yan. Yung sa left niya sa clutch mismo. At ito yung kanyang cable. Ayan. Sa mga nagtatanong po, universal po itong ginamit ko. At magbabalak din po ako magpalit ng RCB kung sakaling masira siya. Ayan. So, nag-post na ako sa Facebook dati nito, o kailan lang para no. So, naisip ko kasi, yan, bago natin tuloy, tulungan niyo muna ako at samahan sa pagbabaklas. Without further ado, again, stay tuned lang po kayo para malaman ninyo ang lahat po natin gagawin at makatulong din sa inyo kung sakaling gusto niyo mag-convert ng hydraulic clutch. God bless you all mga paps, mga idol. At nga pala, kung bago pa lang sa channel to, huwag mo kalimutan mag-subscribe, click the notification bell, at i-like mo na ang video at i-share kung nagustuhan mo. Ito ay bilang tulong lang po at guide. Hindi po ako nagmamarunong sa lahat. Disclaimer lang po. God bless you all mga paps, mga idol.
So, yan nga mga paps. Ayan. So, binaklas ko na yung flarings niya. Side flarings lang lagay ko. So, ito naman ipamamalit natin yan dito. Ayan. So, dyan siya nakalagay. So, nga base nga doon sa mga napagtanungan ko, tulad nga ng sabi ko, nagtatanong ako bago ko gawin. Nagiging cause daw doon na siya ito pag sobrang init. So, lalagyan ko siya ng asbestos dito sa pinagkakapitan niya. So, stock na yung ginamit ko na bracket. Ayan. So, actually, nag-order na ako sa online ng magandang bracket niya. Kaya lang hindi pa dumating. Kaya rilabit ko na to. Lalagyan ko na lang muna siya ng ito, asbestos para yung hindi niya ma-absorb yung init. So, ito yung asbestos na binala ko mga ganyan. So, kung maglagawa din kayo, dapat lagyan nyo nito para hindi niya makuha yung init na nandun sa bracket. Ayan. Lalagyan natin siya. So, nakuha ko lang din to sa mga hose. Mga hose ng caliper. Yan. Meron siyang asbestos na label. Tapos yan, babalot ko na dyan. Pag naikabit na yan dyan. Ayan. Tapos ito yung hose. Ayan. Yung hose niya. Paakyat doon. Ayan. So, share ko lang to sa inyo. Ayan. So, stay tuned lang kayo at nandito naman yung lever. Pinaka-lever niya rito. Ayan. So, ito yung stock. Papalitan na rin natin yan. So, mabaguhin ko na yan. Papalitan ko na ng bago. Sukat naman siya. At base din sa diameter na chinek ko, ay pareho naman din siya. At mas maganda to kasi medyo maikli yung kanyang lever. Hindi kumpara nito mahaba, nakalabas na. Ayan. Ito naman din yung kaliwa dun sa kanyang clutch. Ayan. So again, tatanggalin na natin to ang kabitan niya ng sista kasi naka-welding yung kanyang kabitan na side mirror dyan. Aalisin na natin yan.
Yan, tatanggalin na natin yan para may kabit natin ito ng maayos. So ganun lang kasi. Tapos, kung nakabit na natin yung hose, lalagyan natin ng brake fluid, i-bleed po natin siya ng maayos. So may problema lang ako dito pag bleed mamaya, kasi doon sa in-order po natin, wala po siyang bleeder dito sa may banjo bolt niya. Okay? So, kinument ko yan dun sa supplier na bakit iba yung kanyang pinadala base doon sa picture. So again, shoutout Pops Romar, pwede ka na magkabit nito. Sa tingin ko okay naman kasi nasubukan na rin naman dati ni Pops Paul na nagkabit nito. Ang kanyang pump na ganito, yung RCB brand. So pag ito nasira, bibili ako ng magandang klase para hindi na siya. Pero sa tingin ko, magiging okay naman siya. So malalaman din po natin. Siya nga pala, yan ang aking oil cooler. Nag-convert na ako sa maliit. So 5 rows na lang yan, pang Raider. At ito pa rin yung aking fan. So mas maganda siya ngayon dahil hindi masyadong hirap yung pump niya sa pagdaan ng langis dyan, pabuga. Pero ganun pa rin naman ang kanyang trabaho, nagpapalamig siya ng oil bago bumalik sa block o sa head ng makina. So malaking tulong ang may oil cooler. Kaya alam ko rin naman pagka nakikabit natin ito, hindi rin masyadong mag-iinit dahil nga may oil cooler tayo. So stay tuned lang po kayo mga paps at patuloy po natin ikakabit ito at update ko rin kayo. God bless you all. Yan, again mga paps, so bali yung pinaka hose na ng stock natin, hindi ko na siya pinalitan. Ililipat nyo lang yung banjo bolt dito. Ito yung stock natin, tapos ito yung nabili ko. Yan, medyo palapad yung kanyang reservoir. Hindi siya katulad ng stock. At may kasama naman siyang banjo bolt doon sa binili natin na fittings. Yun na ikabit ninyo, yung pinaka, ano niya, para hindi magkamali ng thread o ma-lost thread siya. Dahil maglalagay na tayo ng tawag nito, ng reservoir dito. Yan. Gagawin nyo ring kapareho nito, itong kanan na side na to. So tatabas kayo, yan, nakapareho na ganyan, dito sa side na to. So again, tatabasan natin yan. Yan. Medyo igagaya natin mismo doon kasi nga, andyan na yung reservoir niya para nakikita natin yung level ng brake fluid o yung mineral fluid doon kung naglo-low na ba siya o hindi. Kasi pag nakatakip lang yun, hindi nyo nakikita. So isa yan sa mga gagawin ninyo, ang tabasan dito, butasin dito sa kanyang headlight cowling niya. Okay? So yun yung mga gagawin natin. Tapos dito nga, ikakabit lang natin to. Ayan. Lagyan nyo ng asbestos dito para hindi niya absorb yung init ng makina doon sa bracket, para hindi daw sirain itong kanyang pump, yung kanyang master, yung kanyang clutch master. So, yun ang ginawa ko. Pag just in case na masira to, bibili na siguro ako ng RCB. Katulad ng ginawa ni Pops Paul, RCB yung nakalagay niya. So, ito yung aking oil cooler. Hindi naman siya tatama. Saktong-sakto lang siya halos. Ayan. Okay. Just wait lang po kayo. Stay tuned lang po. Ganito. Ayan. So, kailangan nating alisin yan. Alisin yan kasi dyan na pinakapit ng stock yung kanyang side mirror dati. Yung sa stock kasi na Brake, lever, clutch lever, wala siyang lagayan ng side mirror. So tatanggalin na natin to. Stay tuned lang. Inyong dapat hanggang dito lang siya. Kung ano side mirror, nakatapat lang dito. So aalisin talaga natin to. Ayan. So kukunin ko lang yung grinder para So yan mga paps, kailangan nyo rin pala bumili nung kanyang clip para po doon sa switch niya kasi yung ating stock iba. So bumili ako at yun nga, pinalitan natin para kasi hindi kayo makapag-start o makapag-start kapag ka naka-primera, segunda o naka-cambio yung inyong clutch. Kaya dapat pipigain nyo yan kahit naka-primera kayo para mag-start siya. Kung hindi, hindi siya mag-start kahit anong sipa o start niyo. So kailangan yung switch na yan, importante yan. So tatanggalin natin to. So mga paps, ayan, ay ano na nga natin yung hose. So kakabit na siya natin dito sa reservoir niya. Medyo mahaba pa yung hose niya kaya makakapag ano pa kayo talaga. Ayan. So diskartehan na lang ninyo kung paano nyo siya mailalagay. Hanggang pagkakaipit niya. Ayan. So 12 na. So gagawin naman natin itong kanyang master pump. Ayan. So tulad nga ng sabi ko, lalagyan ko siya ng asbestos dito para hindi mag-absorb ng init mula doon sa crankcase kasi yun ang nasabi sa akin ng iba na nagkabit. Sobrang init ng makina ni Flash, maaari niyang sirain yung mga o-ring dito sa loob ng pump. Okay? So, kung kayo, balik ko na yung ating gamit. Ayan. Tulad nga nasabi ko, kung meron kayo asbestos, lagyan nyo na asbestos yung kanyang, hindi siya mag-absorb din ng init. Okay? Balutan nyo lang siya kasi nga para, ayan.
Ayan. Ayan. So, ayan siya. Magiging ganyan na itsura niya. So, pag nakakabit yan, may asbestos, hindi niya kakainin yung init diyan sa loob ng kanyang bakal. Makakatulong yung asbestos. Yun yung sarili kong diskarte lang para at least hindi na tayo magpalit ng bracket. Pero umorder pa rin ako ng bracket sa online if in case nga, palitan ko tong bracket na to. Pero sayang naman, di ba? Si Pops Paul kasi ang ginamit niya, stock pa rin. Stock pa rin na bracket nung clutch cable. So ako lang, nilagyan ko lang siya ng asbestos. So yun nga po, naikabit ko na sa bracket. Meron po siyang asbestos dito sa may bakal. Ayan, para hindi siya mag-absorb din ng init. So, just sinunod ko rin lang naman yung advice ng iba na kasi nga nag-absorb ng init tong kanyang bracket sa makina at pagka nag-init din to, nasisira yung kanyang mga fittings dito sa loob. So, preventive measure lang po yung ginawa ko. Meron siyang asbestos na binalot ko bago ko. So, yun na, kinakabit na natin. So, again, sabi ko nga, meron siyang extension or adjuster din doon sa screw na maliit niya para yan. So, ayan mga paps, naikabit na nga natin. Meron siyang extension or adjuster screw o nut doon sa kanyang maliit na pinakano ko. So, kailangan yan, masakto niya rin para at least yung tama yung batak niya at hindi rin masikip. Ayan. So, ayan, maglalagay na po tayo ng ating brake fluid dito sa ating reservoir. Ayan.
Na mga paps, medyo nagtagal na tayo sa pagbi-bleed. Okay na siya. At yun na po, naikabit na ho natin sa hydraulic clutch natin. So, nga nasabi ko, meron siyang extender. Kakabit nyo pa rin yung extender na yon. Tapos nilagay ko pa rin yung rubber para hindi mo siya pangit tingnan patago. Ayan. Yung rubber to dun sa isang dati niyang ano. So, ayan na siya. So, kung pipindutin nyo, pansinin nyo ha. So, good siya. Gumana. Ayan. So, kailangan lang mag-bleed ng maayos para mapagana siya. So, praise God. Tapos na rin natin ngayon. At, ayan, susubukan ko na siya. Ibabalik ko lang muna yung playrings niya para hindi siya pangit tingnan. So far, okay na siya. Nagawa ko na. At, yun nga. So, kailangan nyo lang mag-bleed ng maayos o tanggalin yung hangin. Napakasarap niya na, napakaalwan niya ng gamitin, no? Napakaganda niya ng gamitin. Ayan. So, ang sikreto lang dyan, yung so, ayan, again, ibabalik ko na lang yung clearings niya at okay na okay na naman. So, naka-hydraulic clutch na tayo. Salamat sa mga napagtanungan ko dyan at sa kay Pops Paul, number 1 po si Pops Paul. At yung iba nating mga ka-plus dyan na nag-suggest nga sila. Yan. So, mga gusto magawa o mag-DIY din ng hydraulic clutch, mas okay siya kasi lagi kayo mapapatira ng cable. So, ayan. Goods na goods na siya. Ayan. Kung pinipindot nyo na, napakaalwan na siya. Hindi na tayo mapapatiran pa ng kable. Every time na bumabiyahe tayo, okay na okay na siya. So, praise God. So, babalik ko na lang yung kanyang clearings at hindi okay na siya. At salamat sa inyong pagsubaybay at panonood. Na pala, sa online ko na to binili at isang set na siya. So, kasama na yung fittings lahat, cable at saka yung lever niya sa brake at lahat. So, nasa 1.6 lang po yung set niya at wala na kayong nanay kundi lagyan nyo lang po ng asbestos tong bracket niya para yung init hindi ma-absorb nitong pump niya. So, again, hanggang sa muli, hanggang sa mga next natin ganito. Ako, kontento na ako kay Flash. Alam ko lumabas na yung bagong Flash na X.
Na DOH at saka water cooled. Okay na rin yun kung magkakaroon ako ng pagkakataon para magkaroon din ng bakit hindi. Pero kontento na ako dito dahil sulit na sulit na. Tinakbo na yan na, mag-iisang 100,000 na sa odometer. At i-vlog ko siya pagka naka-100,000. Ano yung mga pros and cons na nangyari sa akin dito at saka yung mga pinalitan ko. I-review natin uli for the last time yung 100K na tinakbo niya. Hanggang sa muli mga paps, mga idol. At God bless po sa ating lahat. Enjoy lang po sa ating K Plus at ingat po tayo palagi sa mga rides natin. Ma'am?
Pwede naman po
Ah, sige po, sige po. Hanap ko lang kayo ng mapwede. Dito ko, di ba? Kanan.
Dito na.
Ah, sige po. Kaliwa, parang hindi na kayo madala. Ayun, may gutter na. Parang di kayo mahirapan bumaba, ma'am, dito sa side na yan. Tapos kunin ko yung gamit. Naka-Gcash naman kayo, ma'am, no?
Yes.
Sige, ma'am, habulin niyo yung klase niyo. Baka late na kayo.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.